Sige na po, misis. Kailangan ko lang talaga ng pera agad.
Masyadong malaki ang 1.5 million para sa property. Hindi naman siya prime lot at masyadong magulo sa lugar nyo.
Misis, kailangan ko lang talaga ng pera. Kahit 20%, isa sa isang buwan, babayaran ko kaagad.
Eh, mukhang hindi aabutin ng 1 milyon kapag binili ko to. Sige, Noel. Isangla mo sa akin ang property ng 300,000.
Misis naman, gawin mo ng 500.
400. Take it or leave it.
Yan na ba lahat yan?
800,000 lang eh. Masyadong malaki yung 3 milyon para sa 2 linggo. Kamusta na ho yung misis ko?
Okay naman siya. Pero paano ba yan? Kulang yung bibigay mo.
Bigyan niyo pa ako ng sapat na panahon, gagawa ko ng paraan.
Eh, oh, sige. Tanggapin ko yan. Pero hindi ko masisiguro kaligtasan ng asawa mo. Susubukan ko.
Sir, para sa inyo. Sana magandang balita ang dala ni Rashid.
Sana nga, tol. Marami-rami din siguro yun.
Kaya maganda, marami talaga. Gusto mo para makatulog ka.
Commander!
Commander.
Kompleto ba yan? Ayos! Dito na inaantay natin. Ah, saan ka pala eh?
Eh, masamang balita, Commander eh.
Papa, kailan babalik si Mama?
Wag po! Maawa po kayo sa akin! Wag!
Ano po yan?
Pugot na ulo.
Ano po yan?
Pugot na ulo. Malamang, yan yung foreigner na kinidnap ng isang taon. Oo nga. Ang puti eh.
Wag po! Maawa po kayo sa akin! Wag!
Assalamualaikum.
Salamat po! Salamat! Salamat!
Diretsuhin mo lang yun. Makakauwi ka na sa inyo. Masayang Pasko.
Salamat! Noel? Noel!
Michelle? Michelle?
Noel!
Michelle!
Anak! Noel!
Michelle!
Anak!